Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay isang suspense thriller movie na may pinamagatang Penthouse North. Nagsimula ang kwento sa pagpapakita sa isang babae na nagngangalang Sara. Makikita na naglalakad ito sa loob ng kanyang bahay. Walang ekspresyon sa mukha o pagkagulat kahit pa nakahandusay sa sahig ang kanyang nobyo. Samantala, makikita sa likod niya ang isang lalaking may hawak na patalim. Tahimik itong nagmamasid, parang isang anino na handang umatake anumang sandali. Pero si Sara ay walang kamalay-malay na nandoon ito. Pumasok ang babae sa banyo at kalmadong naligo na parang walang nangyayari. Mula sa labas ng salamin, nakasilip ang lalaki. Pinagmamasdan niya si Sara na puno ng pagnanasa. Pagkatapos ng kanyang pagligo, pilit na inaabot ni Sara ang kanyang nakasampay na tuwalya at doon marahang itinulak ng lalaki ang tuwalya papalapit sa kanya. Pero kahit ganoon, hindi pa rin niya ito napansin. Dito natin malalaman na si Sara ay isa palang bulag, kaya siya ganoon kakalma at hindi niya ramdam ang panganib na nasa mismong paligid niya. Alam din ito ng lalaki kaya hindi niya agad pinatay si Sara. Para bang gusto niya munang paglaruan ng sitwasyon, isang uri ng karumal-dumal na laro ng takot. Hanggang sa biglang madulas si Sara sa sahig, bumagsak siya at kinapa ng kanyang kamay ang paligid upang malaman ang dahilan ng kanyang pagkadulas. Ngunit isang malamig na katawan ang kanyang nahawakan. Ito ay ang katawan ng kanyang nobyo. Labis siyang nabigla at napasigaw sa gulat. Agad siyang tumayo, nagmamadaling tumakbo palabas. Kahit nabulag si Sara ay kabisado niya ang paligid ng kanyang bahay kaya nagagawa niyang makakilos ng maayos. Ngunit sa mismong pinto ay nabangga niya ang lalaki. Dito ay tinanong niya kung sino ito habang nanginginig ang kanyang tinig. Ngunit hindi sumagot ang lalaki at sa halip nagsimulang magwala ang lalaki, naghahagis ng mga gamit, sinasadyang lumikha ng ingay para lituhin ang kawawang si Sara. At dahil hindi malaman ni Sara kung saan ito naroon, kaya mabilis siyang kumilos. Pumasok siya sa kanyang kwarto at dali-daling ikinandado ang pinto. Hingal na hingal, binuksan niya ang kanyang computer at gamit ang voice command, sinubukan niyang magpadala ng email para sa kanyang kapatid, mensahe ng isang desperadong humihingi ng tulong. Samantala sa labas, unti-unting lumalakas ang yabag na dinudulot ng taong gustong pumatay sa kanya. Habang malapit na na maipadala ni Sara ang email para sa kanyang kapatid, bigla namang nabasag ang bintana at mabilis na nakapasok ang lalaki at sinunggaban siya. Pinabagsak niya si Sara sa sahig at pinigilan itong makagalaw. Habang nagpupumiglas si Sara, bigla namang lumipat ang eksena sa nakaraan.
Dito ay malalaman natin na si Sara ay isang dating American photojournalist. Siya ay kumukuha ng mga larawan para sa mga news report. Noon ay nagtatrabaho siya sa Afghanistan, isang bansang nasa gitna ng digmaan. Ang trabaho niya ay ipakita sa mga larawan kung gaano kalala ang gera, ang takot, ang lungkot at ang mga taong nadadamay sa karahasan. Ngunit isang araw ay nagbago ang lahat. Pumasok si Sara sa isang simpleng bahay. Sa loob, nakita niya ang isang babaeng yakap-yakap ang isang sanggol. Takot na takot ang babae at nagmamakaawa habang humihingi ng tulong. Lumapit naman si Sara, ngunit may kakaiba siyang naramdaman at parang may mali. Nang makalapit siya, napansin niya ang sanggol. Napagtanto niyang hindi pala ito totoo, isa pala itong manika na may nakatagong bomba. At bago pa man siya makagawa ng anumang hakbang, ay sumabog ito. Pagkatapos ng malakas na pagsabog, bumagsak si Sara at nawalan ng malay. Nang magising siya, puro usok at abo ang paligid, pero ang mas matindi ay napansin niya na wala na siyang makita. Mula sa araw na yun, tuluyan nang nawala ang kanyang paningin. Makalipas ang tatlong taon, nakabalik na si Sara sa Estados Unidos. Pilit niyang binubuo muli ang kanyang buhay matapos ang malagim na karanasan sa Afghanistan. Mga alaala na ngayon ay bumabalik pa rin sa kanyang mga panaginip. Ngayon, nakatira siya kasama ang kanyang nobyong si Ryan sa isang magarang apartment. Dito muling nakaramdam si Sara ng kaligtasan at kapanatagan. Si Ryan ang nagsilbing sandigan niya, ang katahimikan sa gitna ng mga takot at bangungot na minsang bumasag sa kanyang buhay. Ngunit kahit nasa maganda at maayos na kalagayan na sila, ay hindi rin nagtagal ang kapayapaan ng kanilang buhay na kanilang tinatamasa. Dahil dito palang magsisimula ang isang panganib na paparating, mga bagay na hindi kailanman inakala ni Sara na haharapin pa niya. Lumipat ang eksena bago ang gabi ng bisperas ng bagong taon. Nasa bahay lang si Ryan, samantalang si Sara ay lumabas sandali para bumili ng inumin na pagsasaluhan nila. Habang naglalakad sa mataong lansangan, ginamit ni Sara ang pagkakataon para patunayan na kaya pa rin niya maging independent kahit siya ay bulag. Ngunit sa gitna ng paglalakad, nabangga siya ng isang taong nakasakay sa bisikleta at natumba. Agad siyang tinulungan ng isang lalaki at matapos magpasalamat, bumalik na siya sa kanyang apartment. Bagaman may kakaiba siyang naramdaman sa pagkakakilala nilang iyon, hindi niya na ito pinansin. Ang nasa isip niya ay makauwi at ipagdiwang ang bagong taon kasama si Ryan. Ang hindi niya alam, iyon pala ang simula ng panibagong bangungot. Pag-uwi ni Sara, tinawag niya si Ryan pero walang sumagot at tahimik lang ang buong bahay.
Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay maaari ba akong makahingi ng like? Simpleng bagay lang yan pero napakalaking tulong sa akin yan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel ay pasubscribe naman po. Maraming salamat. Pagkatapos ay bumalik ang eksena sa nangyari kanina. Mabilis na itinali ng lalaki ang mga kamay ni Sara para hindi siya makatakas o makatawag ng tulong. Habang bihag siya ng lalaki ay labis na takot ang nararamdaman niya. Wala na siyang magawa dahil kontrolado na siya nito. Nang mga sandaling iyon ay sinabi ng lalaki kay Sara na hindi nito talaga kilala ang kanyang nobyo at sinabing hindi ito investor at ang totoo ay isa siyang magnanakaw. Nagnakaw siya ng isang napakahalagang bagay at gusto lang malaman ng lalaki kung nasaan iyon. Umiling naman si Sara at nanginginig siyang sumagot na wala siyang alam pero hindi siya pinaniwalaan ng lalaki. Nang makita nitong takot na takot si Sara, sinubukan niya itong pakalmahin. Tinanggal niya ang pagkakatali nito sandali. Sa pagkakataong iyon ay nagsalita si Sara, humiling na maaari ba itong magpalit ng damit dahil siya ay giniginaw. Sa una ay nagdalawang isip ang lalaki pero pumayag din. Tumalikod at iniwan niya muna si Sara para sagutin ang tawag sa cellphone. Habang abala ito, tahimik namang kumilos si Sara. Dahan-dahan niyang kinuha ang kamera at itinago sa likod. Inihanda ang sarili para kung sakaling may pagkakataon ay lalabanan niya ito. Mabilis na nag-isip si Sara. Alam niyang ito na lang ang natitirang pagkakataon niya para makaligtas. Nang matapos sa tawag ang lalaki, lumapit ito sa kanya at agad namang kumilos si Sara. Buong lakas niyang inihampas ang kamera at tumama ito sa ulo ng lalaki. Nagulat ito at natumba. Saglit na nawalan ng malay. Sinamantala naman ni Sara ang pagkakataon. Mabilis siyang tumakbo palabas ng apartment. Bumaba siya ng hagdan habang kumakabog ang dibdib sa takot at kaba. Pagdating niya sa basement, sumigaw siya at humingi ng tulong, umaasang may makarinig sa kanya. Sa kabutihang palad, dumating ang kaibigan niyang si Antonio. Agad siyang nilapitan nito at saglit na nakaramdam si Sara ng ginhawa at pag-asa. Nakiusap siya kay Antonio na tulungan siya at tumawag ng pulis. Ngunit bago pa man ito makakilos, biglang lumitaw muli ang lalaki at mabilis itong umatake at sa isang iglap, napatay niya si Antonio. Nanginig si Sara sa takot. Tumakbo siya palabas ng basement at nagawang makalabas sa kalye. Desperadong humihingi ng tulong habang patuloy ang paghabol ng panganib sa kanya. Habang nanginginig sa takot, may lumapit na isang lalaki. Ipinakilala niya ang sarili bilang Robert. Mabait ang tono. Tinanong siya kung ano ang problema at sinabing tutulungan siya nito. At sa sandaling iyon, nakaramdam si Sara ng pag-asa na sa wakas ay may tutulong na sa kanya.
Dahil sa matinding takot at pagod, mabilis na naniwala si Sara kay Robert. Ikinwento niya rito ang lahat, kung ano ang nangyari at kung sino ang umaatake sa kanya. Tahimik lang si Robert habang nakikinig, tumatango at tila seryoso sa kanyang pagtulong. Kinuha pa niya ang cellphone at tumawag sa pulis sa harap mismo ni Sara, dahilan para lalo niya itong pagkatiwalaan. Pero ang lahat ng iyon ay isa lang palang malaking panlilinlang. Sa halip na dalhin siya sa ligtas na lugar, dahan-dahan siyang inakay pabalik sa gusali sa mismong lugar na pilit niyang tinatakasan kanina. Walang kamalay-malay si Sara, sumunod siya kay Robert. Akala niya'y mapagkakatiwalaan ang lalaki. At pagpasok nila sa apartment, unti-unting nagbago ang lahat. Ang mabait na anyo ni Robert ay napalitan ng mabangis at nakakatakot na tingin. Lumabas na ang tunay na kulay niya. Siya pala ang kasabwat ng lalaking nais na pumatay sa kanya. Ngayon, magkasama na silang dalawa at wala nang matatakbuhan ang kawawang si Sara. Unti-unti nilang nilapitan si Sara habang maririnig ang mga salita ni Robert kay Sara na pilit pinapaamin ng babae na sabihin sa kanila kung saan itinago ni Ryan ang mga ninakaw niya. At sa sandaling iyon, tuluyan nang nakaramdam si Sara ng kawalan ng pag-asa sa isang bangungot na hindi niya na kaya pang takasan. Bumilis ang tibok ng puso ni Sara at hindi niya na alam kung ano ang dapat gawin. Nakulong siya sa loob ng apartment kasama ang dalawang mapanganib na lalaki at ang tanging paraan para mabuhay ay ang magpanggap na susunod siya sa gusto nila. Huminga siya ng malalim at pilit na pinapakalma ang sarili. Dito ay sinabi niya na hindi niya alam ang tinutukoy nilang pera. Umaasang mababawasan ang galit ng dalawa. Ngunit lalo lang silang nagalit. Lumapit naman si Robert na nanlilisik ang mga mata at hindi siya naniniwala sa mga sinabi ni Sara at pilit niyang pinapaamin ng babae kung saan nakatago ang bagay na hinahanap nila. Lalong kinabahan si Sara habang sila ay papalapit. Pakiramdam niya ay wala na siyang matatakbuhan pero hindi siya pwedeng sumuko. Kailangan niyang makaisip ng paraan kahit papakunwari lang. Dahan-dahan niyang inikot ang ulo at napalingon siya sa malaking painting sa dingding. Habang nanginginig ang kanyang tinig, sinabi niya na naroon ang kanilang hinahanap. Nagkatinginan sina Robert at ang kanyang kasamang lalaki. Halata sa mukha nila ang pagdududa pero unti-unti rin silang lumapit sa larawan, dala ng pag-asang baka totoo nga ang sinasabi ni Sara. Mabilis na kinuha ng mga lalaki ang painting sa dingding at ibinagsak ito sa sahig. Tumambad sa kanila ang mga bungkos ng pera na nakatago sa likod.
Sila ay napatigil, sabay na nagliwanag ang mga mata dahil sa kasakiman. Walang pag-aalinlangan nilang sinimulang isilid ang pera sa mga bag, sabik na parang mga hayok na matagal ng gutom sa yaman. Walang pinagkaiba sa mga buwayang politiko sa Pilipinas na walang kabusugan sa pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Ay sus, napahugot na naman tayo kaibigan, sorry. Balik tayo sa kwento. Habang abala sila, nakahinga ng kaunti si Sara, pero alam niya na hindi pa tapos ang lahat. Ramdam niya na mayroon pa silang hinahanap. Ilang sandali pa, napansin ni Robert ang kaba sa mukha ni Sara. Dahan-dahan niyang sinipat ito mula ulo hanggang paa, hanggang mapako ang tingin niya sa kwintas na suot nito. Nakita niya na kumikinang ang maliit na diamond na pendant at agad itong nakatawag ng pansin sa kanya. Lumapit pa lalo si Robert habang ang kanyang mga mata ay nanlilisik at sinabing malamang ay isa yan sa mga bagay na ninakaw ni Ryan. Sa pagkakataong iyon, umamin siya na si Ryan ang nagbigay ng kanyang kwintas, ngunit sinabi rin niya na wala siyang alam na iba pang mga diamante. Sinabi niya kay Sara na hindi magnanakaw si Ryan ng isa lang at tinanong kung saan nakatago ang iba pang mga diamante. Nanginig si Sara sa takot habang pinagmamasdan siya ng dalawang lalaki. Ramdam niya na sasaktan na siya ng mga ito. Halos hindi na rin siya makapagsalita hanggang sa itinuro niya ang tungkol sa isang vault at nagbabakasakali na iyon ang hinahanap ng mga magnanakaw. Agad namang nagkatinginan ng dalawa. Mabilis nilang pinuntahan ang tinutukoy ni Sara at binuksan ito. At nang mabuksan nila ang vault ay isang baraha lang ang nilalaman nito. Sa sobrang galit ni Robert ay tinitigan niya ng matalim si Sara na para bang siya ang dapat na magbayad ng lahat. Malalim at puno ng pagbabanta ang boses niya habang unti-unting lumalapit sa takot na takot na babae. Nanginginig si Sara, halos hindi na makapagsalita. Pilit na sinasabi na wala siyang alam at dagdag pa niya na maraming tinatago si Ryan kahit siya ay hindi niya rin alam ang mga sikreto ng nobyo. Hindi naman naniwala ang dalawa sa sinabi ni Sara kung kaya hiniga nila ito at itinali ang mga kamay at paa. Tinakpan nila ng towel ang mukha nito at unti-unting pinapahirapan. Pinagbantaan pa nila ang babae na kung hindi magsasabi ng totoo ay mas masahol pa ang mangyayari sa kanya. Sa sandaling iyon, tumunog ang doorbell at parehong napatingin ang dalawang lalaki sa pinto. Narinig ni Sara ang boses ng kapatid niya mula sa labas at muling sumibol ang pag-asa sa puso niya. Pero agad siyang tinutukan ng baril ng kalbong lalaki at sabay na inutusan ito na mag-isip ng dahilan para paalisin ang dalawa. Kung hindi, pareho silang mamamatay. Nanlumo si Sara, ngunit nag-isip siya ng paraan upang mapaalis ang mga ito. Tumayo ang dalawang lalaki sa magkabilang gilid ng pinto habang dahan-dahan niyang binubuksan ito. Pagkakita ng kapatid niya na magulo ang buhok at ang takot na mukha ni Sara, agad itong nagtaka.
Pinilit naman ni Sara na ngumiti at nagpaliwanag ng mainahon. Sinabi niya na mayroon silang kaunting hindi pagkakaintindihan ng nobyong si Ryan at hindi maganda ang oras na iyon para bumisita sila. Pero ang bayaw niya ay napansin ang anino ng lalaki sa loob at nagpumilit na nais makausap si Ryan. Habang nangyayari ito, makikita ang kalbong lalaki na nasa likod ng pinto, hawak ang baril at handang magpaputok anumang oras na may pumasok sa loob. Bigla namang napasigaw ang kapatid ni Sara dahil pumutok ang panubigan niya. Manganganak na siya at kailangan ng pumunta sa ospital. Sa gulat at pagmamadali, napilitan silang umalis at agad na isinara ni Sara ang pinto matapos silang umalis. Alam ni Sara na hindi pa tapos ang lahat at kailangan niyang pahabain ng oras hanggat maaari. Alam niyang kapag nakuha na nila ang mga diamante ay tiyak na papatayin din siya ng mga ito. Kaya nagsinungaling siya sa kalbong lalaki at sinabi niya na ang mga diamante ay nasa mga paso ng bulaklak sa balkonahe. Agad namang naniwala si Kalbo at sinimulang basagin ang mga paso isa-isa. Desperadong hinanap ang kayamanan. Isa, dalawa, tatlo, hanggang sa halos nabasag niya ang lahat ng paso ay wala pa rin siyang nakitang diamante. Samantala, sa loob ng kusina, ang isa pang lalaki ay napansin ang isang ice cube sa freezer at sa loob nito may kumikislap na tila diamante. Napangiti siya at nagsimulang maghinala. Tahimik niyang tinignan ang kalbong lalaki sa balkonahe na abala pa rin sa pagbasag ng mga paso. Sa mga sandaling iyon ay nakaramdam na ito ng kasakiman. Pagkatapos ay kinuha niya ang mga yelo at inilagay sa ilalim ng gripo. Pinadaluyan ng tubig para matunaw ito. Habang unti-unting natutunaw ang yelo, lumitaw ang mga tunay na diamante kasing kinang ng mga bituin at kumikislap sa ilaw ng kusina. Mabilis niyang isinilid ang mga ito sa isang transparent na bag at itinago sa loob ng kanyang pantalon. Pero napansin siya ng kalbong lalaki mula sa balkonahe. Nagkatinginan silang dalawa na puno ng hinala sa bawat isa. Walang sabi-sabi, pareho nilang hinugot ang kanilang mga armas. Ngunit mabilis na binaril ni Robert ang kanyang kasama hanggang sa humandusay ito sa sahig. Napatigil naman si Sara at naguguluhan sa nangyayari. Pagkatapos ng kaguluhan, makikita ang kalbong lalaki na nakuha ang mga diamante sa bulsa ng napatay niyang kasamahan. Tuwang-tuwa sa galak si Kalbo. Nang mga sandaling iyon, bigla namang lumitaw si Sara mula sa likod at buong lakas na sinugod si Robert. Dahil sa pagkabigla at sakit, nalaglag niya ang baril at ang mga diamante sa sahig. Ngunit nagawa niya ring itulak ang babae kaya natumba si Sara. Hindi nag-aksaya ng oras ang babae, agad siyang tumayo at tumakbo palayo. Sa kanyang pagmamadali, natamaan niya ang lampshade at bumagsak sa sahig. Sumabog ang ilaw at nagkaroon ng short circuit kaya biglang nagdilim ang buong bahay. Ngayon na ang paligid ay madilim, llamado na si Sara sa laban. Sanay siya sa kawalan ng liwanag.
habang ang kalaban ay nag-aalangan at bulag sa dilim. Tahimik na gumalaw si Sara habang hawak nito ang baril at ang mga diamante. Tuwing maririnig niya ang kahit anong kaluskos ay handa siyang kalabitin ang gatilyo. Samantala sa labas ay sumasabog ang mga fireworks dahil sa pagsalubong sa bagong taon. Ang ingay ay nagpatindi ng tensyon dahil dito ay nahirapan si Sara na marinig ang galaw ng kalaban. Ginamit ni Robert ang pagkakataon at lumapit siya ng dahan-dahan, pero nang tangkain niyang sunggaban si Sara, tinamaan siya sa balikat ng bala. Sa desperasyon, kinuha ni Sara ang mga diamante at isa-isang itinatapon sa labas. Sa takot na maubos ang mga diamante ay agad niyang sinugod si Sara. Ngunit nagawang makounter ng babae ang kanyang pag-atake at naitulak niya ito palabas ng balkonahe na may taas na labinlimang palapag. Sa wakas ay natapos na ang bangungot na kinalalagyan ni Sara. Huminga siya ng malalim habang nanginginig ang katawan sa pagod at takot. Ngunit hindi niya rin maiwasang malungkot nang maalala niya ang pagkamatay ng kanyang nobyong si Ryan. Sa pagtatapos ng pelikula, nagtungo siya sa kusina. Kinuha ang mga natitirang mga diamante at isa-isa niyang inilubog sa tubig at inilagay sa tray ng yelo at ipinasok sa refrigerator. At ito ang magsisilbing kayamanan niya na magagamit nito sa panibagong simula ng kanyang buhay. Ang moral lesson ng kwentong ito ay tila ba ginawa ding bulag ang mga Pilipino ng mga ganid ng politiko para sa kanilang sariling kapakanan. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang Agnus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.